Yo, mga do! Nandito tayo sa ating greenhouse, greenhousean. Pero syempre, nandito tayo, no? Papakita ko lang sa inyo dahil magagabi na. So, ay magagabi, gabi na pala. So, magwi-winter na. So, pinapasok na natin yung mga pananim natin for the next year. Para wala na siya masyadong kwento, no? Paligoy-ligoy. Yung pusa ko, nagagalit to. Ayaw niya na maraming paligoy-ligoy. Pero pingutin muna natin kasi, ang cute eh. Sobrang cute. Sorry, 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 sorry. Commercial muna. Ito na. Ito na talaga siya, no? Ito na. Yung bago nating huling isda, oh. Ito siya. So, hindi ko masyadong nakalkal. So, papakita ko nyo sa inyo para wala na masyadong paligoy-ligoy. Ito yung longans natin. Ay, longans. Lychee pala. Ito siya. So, nabili ko to sa Walmart. I say, yung Walmart at saka yung Lowe's, para sa akin, minsan mas maraming option sa Walmart, tsaka mas mura. But anyway, yung nakita ko to, isang puno, isang dahon lang pa lang to. So, ngayon, dumami-dami yung dahon niya. Ito, kaya to nagkakaroon ng brown-brown kasi nasa labas to nung una. Nasosobrahan siya sa tubig. But anyway, ito yung papaya ko. Nakita nyo, oh, taba, oh. Ito yung kamay ko, oh. Oh. Yan yung kamay ko. So, hindi mo siya mayakap ng isang ganyan. Tayo magsimula sa ilalim. Ayan siya, oh. Ang kapal niyan do, oh. Ang kapal, di ba? Pero pag nakita nyo yung puno, dahil nga binunot ko siya, no? For the next year, para next year, magbubunga na talaga to. Actually, may mga bunga siya. Tinanggal ko lang kasi nga, ayan siya, oh. Yung mga bunga niya, nagkanda matayan dahil nga nanibago yung ugat niyan. Pero nakita niyo yung taas, oh. Ayun, oh, ang daming bulaklak. May bunga pa nga ito maliit sa gilid. Hinihingal ako eh. Hindi nagtutuloy yung bunga niya. Ayan, oh, hindi siya nagtuloy kasi na-stress yung halaman. Halatadong stress siya. Mo, nagbo-brown-brown siya. Kasi nga, binunot ko siya para for next year, bubunga na lang to. So, dahil sa naninibago yung papaya natin, malamang magsishrink to. Kasi lumalamig mga guys. Magsishrink yan, liliit yung ano niyan, yung puno niyan, yung ano niya, pinaka-stem niya. Liliit yan kasi maliit yung kanyang halaman. So, eto na siya, no? Ito yung ating puno. Nanghuli tayo ng isda para, yan, oh, para ano natin, pampataba sa halaman. Ito siya. Meron mong nabibili ng fish fertilizer, pero ang kung sa inyo, dahil marami akong isda dito nahuhuli, iyan siya. So, ang gagawin ko, yung mga nahuli kong isda, ito maliliit na yan, ayan. Nga lang mga do, babaho nga lang yung bahay nyo, no? Kung walang arte yung asawa mo, okay lang. Yung asawa kong afam, wala naman siyang arte. So, ito, lagyan mo ng lupa dito, yan, ganyan. Kuha ka ng lupa dito, compost na to mga do, yan ang ilalagay ko dyan. Ito pa iba nating compost, ayan siya, oh. Ilagay lang natin dyan. Mamamaho yan, to be honest. Pero, pag nandito ka sa US ay, marami ditong bears. So, nandito naman to siya sa loob ng bahay para at least, yan, meron ng pataba yung ano mo, yung papaya tree, no? Habang nag-iintay ka ng summer para lumaki siya. Kasi pag nasa labas yan, patay yan talaga.
So, ito naman, labas ng ballers ko to. Yung loob ng bahay ko, yan. So, ito yung ginagawa kong greenhouse. Siyempre, namamaho talaga to. Mamamaho talaga siya. Yung iba nating halaman, ipapasok pa natin sa loob kasi unti-unti kong pinapasok. Mamamaho talaga yan dahil nga, may mga isda kang binabaon. Pero, pagdating naman ng summer, lalabas mo naman yan, mawawala naman yung baho niyan. So, kung yung apam mong juwaers, eh, arte-arte siya, ayaw niya na mabaho, hindi applicable to sa'yo. Pero sa akin kasi, anong gusto mo? Yung bumili ka ng gintong papaya o yung magtanim ka na lang. Pero mahirap nga itanim yan. Kung ako sa'yo, bili ka na lang, no? Pero ang gusto ko kasi talaga, yung para kasi sa akin, yung kapag napapabunga ko yung papaya, ang sarap tignan. So, yun lang. Yan yung ways ko, kaya tignan mo yung papaya ko kahit nasa paso siya na ganun kaliit. Ayun o, ang liit lang ng timba, ang laki ng puno niya. Nabubuhay pa rin sila dahil nga meron tayong mga treats. Kung yung pet mo na yan, may treats yan, syempre kailangan may treats din yung mga halaman mo dito. Para bawi-bawi lang, o, di ba? Di ba, Kroger mo? Syempre, lagi mo ng treats to. Ito, may treats talaga to lagi. Ayun din yung isa pa, ayun din. Mahilig din sa treats yan. Ayun, o, oh. Mahilig din sa treats yan. So, yung mga halaman natin, pati ito, itong mga guyabano na yan, yan. Nilalagyan natin ng mga sabaw yan. Syempre, ito yung isda natin, yung sabaw niyan, magandang pangdilig yan sa halaman kasi sabaw ng isda. Matutuwa ang isda mo niyan, kaya ay isda ang halaman mo niyan, kaya mabilis lumaki yung mga halaman natin dito kahit sa loob ng bahay. Mamatay man tong guyabano mo, babalik to kasi yung ugat niya matibay na. Kumbaga malaki na yung ugat niya, mataba na. Babalik yan kasi mataba yung lupa. Yun ang pinaka-booster nyo sa mga halaman guys, isda talaga. Para kung sa malamig kang lugar, medyo lumaki siya. Tignan mo, itong pandan ko, nasa malamig akong lugar, oo. Pero yung hindi ibang pandan namamatay. Itong pandan ko, tignan mo, matibay pa siya dahil nga sa mga booster natin na mga isda na nahuhuli natin sa dagat.